Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project. Isa. Project, itapon mo. Dalawa. Project, wag na. Tatlo. Project, panatilihin ito. Apat. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Unang Korinto Kapitulo ten, versikulo twenty-eight. Datapwat kung sa inyo'y may magsabi, ito'y inihandog na hain, ay huwag ninyong kanin, dahilan doon sa nagpahayag at dahilan sa budi.
Ngunit kung may magsabi sa inyo, ito'y inihain sa mga Diyos-Diyusan, huwag niyong kanin iyon alang-alang sa nagsabi sa inyo upang di mabalisa ang budhi.
Unang Korinto Kapitulo ten, versikulo trenta'y dos. Huwag kayong magbigay ng dahilang ikatitisod, sa mga Hudyo man, sa mga Griego man, o sa iglesia man ng Diyos.
ואל תיתנו מכשול לא ליהודים ולא ליונים ולא לקהלת אלוהים.
Unang Korinto Kapitulo katorse, versikulo twenty. Mga kapatid, huwag kayong mangagpakabata sa pag-iisip, gayon may sa kahalayan ay mangagpakasanggol kayo, datapwat sa pag-iisip kayo'y mangagpakatao.
Mga kapatid, huwag kayong mga isip bata. Maging tulad kayo ng mga batang walang malay sa kasamaan, ngunit maging ganap ang inyong pag-iisip.
Unang Korinto Kapitulo katorse, versikulo trenta'y nuwebe. Kaya nga, mga kapatid ko, maningges na pakanisay ninyong makapanghula, at huwag ninyong ipagbawal ang magsalita ng mga wika.
Kaya, mga kapatid, pakana sa inyong makapagpahayag ng salita ng Diyos, ngunit huwag naman ninyong ipagbawal ang pagsasalita sa iba't ibang wika.
Unang Korinto Kapitulo kinse bersikulo trenta'y tres. Huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali.
Kaya ingat kayo, ang masasamang kasama'y nakasisira ng magagandang ugali.
Unang Korinto Kapitulo kinse bersikulo trenta'y kwatro. Gumising kayo ng ayon sa katwiran, at huwag mangagkasala, sapagkat may mga ibang walang pagkakilala sa Diyos, sinasabi ko ito upang kayo'y kilusin sa kahihiyan.
Magpakatino kayo at talikdan ang pagkakasala. Ang iba sa inyo'y mali ang pagkakilala sa Diyos, sinasabi ko ito upang mapahiya kayo. Ang uri ng magiging katawan sa muling pagkabuhay.
Unang Korinto Kapitulo kinse bersikulo singkwenta'y otso. Kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon, yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon.
Kaya nga, mga kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon yamang alam niyong di nasasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya.
Ikalawang Korinto Kapitulo sais bersikulo uno. At yamang kalakip niyang gumagawa ay ipinamamanhik din namin sa inyo na huwag ninyong tanggapin ang biyaya ng Diyos na walang kabuluhan.
Yamang kami mga katulong sa gawain ng Diyos, ipinamamanhik namin sa inyo na huwag niyong sayangin ang pagkakataong ibinibigay sa atin ng Diyos.
Ikalawang Korinto Kapitulo sais, bersikulo katorse. Huwag kayong makipamatok ng kabilan sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ang katwiran at kalikwan? O anong pakikisama mayroon ang kaliwanagan sa kadiliman?
Huwag kayong makisama sa mga di sumasampalataya. Maaari bang magsama ang katuwiran at ang kalikuan? O kaya'y ang liwanag at ang kadiliman?
Galatia Kapitulo singko bersikulo uno. Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, magsitibay nga kayo, at huwag na kayong paikop na muli sa pamatok ng pagkaalipin.
Manatiling malaya, pinalaya tayo ni Kristo upang manatiling malaya. Magpakatatag nga kayo, at huwag nang paalipin uli.